Magluluto po ako ngayon ng munggo with alugbati. Ayan. Bali, una po ay lalagyan ko muna siya ng asin at lalamasin natin siya sa asin. Ayan. Pagkatapos po ay ating huhugasan para po matanggal yung mga nakaibabaw na dumi. Ah, wait lang, baby. Wait lang po. Kailangan po natin siyang banlawan mabuti para po matanggal yung mga dumi-dumi niya. Ayan po. Tapos po ay ibababad natin para mas madali pong lumambot yung ating munggo. Ayan. Ayan, itabi po muna natin siya sa isang tabi para palambutin. Kumuha po tayo ng alugbati para maihalo po natin sa munggo. Ayan. Ayan. Na po ito. Kailangan po muna siyang banlawan bago himayin. Gawa ng marami pong lupa-lupa. Pero mamaya po ay hugasan ko po siya ulit pagkatapos kong himayin. Kuhain pa po natin yung isang natira ditong kamatis. Ayan. Mga katita, bali ito po pala ang ingredients ng aking iluluto. Uh, munggo with alugbati. Bali, may sibuyas po, bawang, Kamatis at pork cubes. Uh, meron din pong seasoning. May asin, patis, buto-buto, at ayun po ang alugbati, uh, chicharon, at ayun po ang munggo. Bali, dalawang oras ko pa lang po siyang naibababad. Mas maganda po sana kung mga limang oras or apat na oras para mas lumambot pa po. Kaso lang magluluto na po tayo, kaya kailangan na po nating palambutin ang ating munggo. Ayan. Bali, kailangan po ulit nating hugasan ang munggo para matanggal po yung mga natitirang dumi-dumi. At syempre, kailangan po natin ng mantika para sa ating panggisa. Ayan. Naigisa ko na po ang sibuyas at bawang. Ngayon naman po ay susunod natin ang kamatis. Kailangan lang po natin palambutin ang kamatis para madali po siyang durugin. Para lumabas po yung katas niya kapag dinurog natin. Na natin ang karne. Bali, takpan po muna natin siya. Ilagay na po natin ang kalahating pork cubes. At lagyan na din po natin siya ng kaunting patis.
At kaunting asin. Ayan. Takpan lang po muna natin. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang munggo. Bale, na-absorb na po ng karne yung mga pampalasa. Takpan po natin siya hanggang sa lumambot. Nalimutan ko po palang lagyan ng seasoning, kaya lagyan po natin siya ng kaunti. Ayan. Kaunti lang po ako maglagay ng seasoning. Malapit na pong lumambot ang ating munggo. Malambot na po ang karne. Lagay na natin ang chicharon. Sarap. Tamang-tama lang po ang lasa. Pasensya na po. Medyo maingay. Takpan po ulit natin saglit. Saglit lang naman po. Mga two to three minutes. Para ma lumabas yung lasa ng ano, ng chicharon. Medyo kukonti na po yung tubig niya, kaya dadagdagan ko po siya ng isang puno sa kapihan o isang mug na tubig. Bali, mainit po yun, kaya madali pa rin po itong kukulo.
Ilagay na po natin ang alugbati. Bali kapag nilagay po natin ang alugbati, saglit na saglit lang po. Patay na po kaagad natin yung apoy para po hindi siya sobrang lambot. Ayan po, kapag ganito na po yung tsura niya, pwede na po natin siyang patayin kasi mainit naman po yung sabaw natin. Kaya maluluto na rin po siya kaagad. Tapos, ilipat po natin siya ng lagayan. Kasi po ito po, mainit pa po siya. Kaya maluluto po masyado yung ating alugbati. Pangit po kasi sa alugbati ang masyadong luto. Ayan, nakita niyo po, oh. Maluluto na po siya kasi po mainit po yung ating munggo. Ayan. Ayan na po ang ating munggo. Ready na po kumain.